Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2017 na NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 60 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 28% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2017 na NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 60 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 28% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin year 2017 na NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 7.4 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 60 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 28% para sa kabuoang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.